Wala, dinampot mo pa. Mamaya pumutok yan eh.
Ito kay karton lang yan.
<laughs> Eh, ito ah, meron ako dito isa pa. <laughs> Oo, ayun o. Para makabawi ka. Kuya, gisingin mo ha. Gisingin mo.
Yun.
えええええ
Nasaan na yun? <laughs> Ano, kuya? Wala, dinampot mo pa. Mamaya pumutok yan eh.
Ito kay karton lang yan. Ito ba? Sa dibdib ko ba?
<laughs> Karton lang yun eh. Bakit ganun ka makailag? <laughs>
Ba, ikaw man, ano, loli, loli yan, di ba?
Oo nga. Tapos nasa paano mo paano? <laughs>
Hindi ko gulat, walang diyan ka.
Wala dapat ilipa sila.
Pati na yan, tumawa ka pa yan. Tumawa ka pa.
Bakit?
Ba?
Oh, wala naman ah.
Ay kung halimbawa sa'yo kung gawin yun.
Aba, eh di matatakot sila.
Oh, what?
<laughs> Pero hindi ako titili. <laughs> Pwede ka na bumawi.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Si Cute, pumunta na ba dito si Cute?
Hindi pa. Hindi pa nga naano ng kape yun eh.
Ah, <laughs> hindi pa. Sigurado kayang tulog na yan. Tulog pa, tingin mo.
Eh, sigurado yun, hindi pa nahingi na tubig eh.
<laughs> Ay, doon ka maabaw. <laughs>
Paano ako makakabawi? Wala naman akong five star.
Yung ganun.
Oo.
Eh, ito ah, meron ako dito isa pa. <laughs> Oo, ayun o. Para makabawi ka. <laughs>
Ay, tara, para makabawi ako.
Oh, sige, tara. <laughs> Talagang dalawa ginawa ko. Para kung sino mauna sa inyo, pwede bumawi. <laughs>
Wala, talagang lakas ng takot ko eh.
Nakakatawa naman talaga yung pagkalabas. Pagkalabas mo, may five star sa paa mo. <laughs>
Wala siya ba? Napatuloy tuloy ako. Ah, nakakatakot naman talaga eh.
Oo ba?
Aba,
Eh, ngayon kuya, makakabawi ka dyan.
mababa, mababawi talaga ako.
Ano, dyan ba?
Ay, natulog kami idol mo.
Ah, ah. Yari ka, yari ka. Nagpaabot ka pa. Nasaan? Oh, wala. Labas na naman ang uso. <laughs> Angat na angat na naman. Ano ba? Ang sarap na tulog. Bad trip na naman. Dadala. Pamagising. <laughs> Ha? Basa dibdib pa. Pamapaso pa yan. Saan? Nasaan? Basa nguso. Huwag na. Ay, dyan na lang, dyan, dyan. Ay, doon. Pagkakataon na yan. Kuya, gisingin mo ha. Gisingin mo.
えええええ。
Sabi na, mga pumutok, mga pumutok! Ako ba?
Yari ka dyan! Ah, yari ka! <laughs> Ano? <laughs> Ang sarap ng tulog! <laughs>